Kamukha ba?
Oo.
Ano? Pati amo daw magkamukha oh. Ha? Tangina, pati amo daw.
Ano sinasabi? Pre, penging hanger.
Nasa yung Century Tuna?
Bisa mo ha?
Tatayo ako dyan eh.
Beno, halika nga rito.
Dala sound trip natin.
Mag-grupo ako, pre.
Ayun.
Ano yung blur? Dito lang yung ano?
Papuin niyo si Bena, papuin niyo.
Nakaupo na nga.
Kuha kayo sa Bena, kuha kayo.
Hindi ang uh, Benok dyan.
Nag-reply na.
Bye-bye.
Ingay.
Uy!
Ay, pwede, pwede.
Pwede.
May tanginan to. Ba't niya mo dinadala yan?
Ay, ay, hindi lang kunin sa kamay ko po. Sabi ko kunin.
Diyan may ilalagay.
Wait lang, inaayos ko.
Tangin.
Dito.
Ayos ka lang.
Ay, dito na yung ano, speaker.
Wait lang.
Ano?
Hip hop.
Bakit?
Hindi, para, para sa, sa mga lalaki. Isang straight out.
Doon mo ilagay oh, sa ano? Red Horse.
Ano, boys ko?
Hindi, doon mo ilagay yun oh. Para ano. Walang tumira. Si Georgie lang naman um umpisa dyan eh.
Ano?
<laughs>
Eh, naman si Boy Video, puta. Kasi, five minutes.
Saan? Ayoko meron.
Pare, five.
Meron.
Boy, video. Mahina nga doon.
Hindi, parang malapit na.
Okay na yan.
Na I realize. So I can't
Mag-ingat ka kay Georgie.
Video.
Bye-bye.
Baka si Georgie lang may laman niya mamaya sa tiyan ng puta.
Dapat yung maanghang eh. Maanghang ba yan?
Ayaw nga. Wala, hindi.
Flex, flex oil lang yata yan eh.
Pang-ulam ko nga ito eh. Hmm, pag nagutom, gumawa ng egg tuna sandwich. Pagkain sa bahay. Ang taas naman ng ano, ng
Patulo-tulo.
Hindi, lagay mo na.
lamesa.
Try mo, tangina, lagpas six hundred kanta dito eh.
Kaya na yan.
Bakal ba yan ano yan?
Oo. Oh. Ay, bubo pa yung iba.
Pahirap pa nahanap niyan. Kaso wala dyan yung curse one eh.
May I D pa rin ang puta.
Ay, mga
<laughs>
Oo nga pala.
yan muna, para pogi.
Taas ng ano, lamesa.